Hey, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo mga idol. Eto, may isang customer mga idol. Ano mo siya?
Ano mo si sir?
Meron tayong isang customer mga idol na nagpakanto ng gutter. Nag-PM lang ng opisina sa amin at nag-PM din sa opisina namin to. Ay, kakantuhin natin to mga idol.
Asa mga kabalot?
Dahil yan ang gusto niya, ikakanto namin dito para siya na bahala magsalpak. Okay. Running gutter to mga idol. Ang hiningi niya ng sukat, 16 inches. Bigay natin ang gusto ng follower. Yan.
Ano to?
Okay mga idol.
Ang bin kasi nito, 20.
Ito mga idol.
Isang gutter. Eh, dalawa to.
Nakakuha na tayo ng 16. Ngayon, ang sukat ng flooring ng gutter mga idol, 4 pulgada.
20, oo, 20. Di bale 14 din.
Bigay mo pre.
Ito naman, kabilaan mo.
Ah, meron pa dyan? Oh, ito dyan.
Okay. Yan ang 4 pulgada mga idol.
Okay.
Sisilipin na naman natin ito uli mga idol.
14 12 sa ano running gutter. Okay.
Ayan na. Ngayon, mapapansin natin mga idol, nagsukat ako. Ibibigay natin dito sa Moldura. Ayan. Ito mga idol. Kitang-kita na to kasi itim na. Ayan. Ang hiningi ng kanto mga idol ay 8 pulgada. 7 and a half. 8 and a half. Ayan. Yan natin mga idol. Ayan. Medyo lumalabo na yung ating eskwala. Ayan. Yan ang hiningi mga idol. Ito. Tutok mo rumbo. Ito, sisilipin natin ito mga idol.
96. Ano ba yung 48 ano? 48. Ha?
Talagang may tama pa yung kamay, oh. Nanginginig pa, oh.
48 yung ginawa natin, apat na 4.
Pasmado.
48, di 96.
Talagang ganun ang buhay.
96 plus 12. Plus!
24-24 lang bilang natin na ganito. 48 lang yun.
Doblehan natin lapis mga idol.
Di ba ginawa nyo? Ginawa nyo ni Nards, dalawa.
Oo, 48. Ano lang, 24 lang yun.
Ah, 48. Ah, oo nga pala, 12 na pala.
Ano sabi mo?
Bali, 60.
Kaya, kaya yan.
Yung 96 pala, ang ginawa natin yung gray. Ba't kulang isa?
Ano, kinuha na? Kuya. Ako, kinuha na pala.
Saan?
Yun na, kinakabit na nila.
Sige. Oh, oh.
Diretso na ba, boss? Oh, doblehan natin to.
Nasa ulo pa nga eh. Bomba pa.
Oh.
Ming. Ming. Ming.
Nasanay ka na sa
Sanay ka na kay ano, ay dito.
Partners. Partners.
What's na yun eh?
Diretso, boss. Okay. Kukuha tayo ng 16 dito mga 8 media sa ibabaw mga idol. 8 media na naman. Okay. Kita natin. Bigay natin yung flooring. 4 pulgada. Victory natin yan. Okay, nakuha natin itong mga idol. Dito, dyan boss. Dito ka, boss. Yan. Okay, sisilipin na naman natin itong mga idol. Nasilip na natin yung isa. Sisilipin naman natin itong isa.
Ito yung tinatawag natin dito.
Sakit talaga ng kamay ni idol.
Pasmado idol ah, nanginginig.
Eh, may tama eh. Oh, doble natin ng lapis mga idol. Oh.
Dapat pala yan dong, parang may eskwela kang hubog sa ganyan. Ano?
Ah.
Dapat pala may eskwela kang parang hubog sa ganyan.
Wala kang mabili dyan.
Hindi, pasadya mo na talaga.
Hindi pwede. Magkakaroon tayo ng kumpanya niyan.
Parang ang hirap targetin yun.
Ah, hindi. Hindi mahirap to, idol.
Ano yan, babalik na? Ano yan dyan?
Basta sisilipin mo lang. Kukunin mo lang yung pinakabuka ng gutter bago masisilip yan. Ito mga idol, kahit umabot tayo ng 20 minutes, ang importante, nakashare na naman tayo doon sa ating mga idol na gustong matuto.
Ano gagawin dyan?
Shout out sa lahat ng mga construction worker.
Boss, nakuha niyo itong rivet yung pwede nakuha niyo na?
Good morning po sa inyo.
Hindi na po daw.
Okay na.
Nakuha niyo na? Ay, hindi po sa kabila.
Ito mga idol, dublihan natin to.
Oh, ano? Magkasya si 70 ito.
Ano na na? Hindi, hindi.
Hindi magkasya talaga kasi 20.
Malaki yung kinakain.
Sabi ko eh, hindi magkakasya eh.
O, kaya nga sabi ko sa'yo, kung hindi kaya, talagang o-order ng pandugtong. Malaki ang buka, 17.
Laki ng gutter eh.
No, 17 ang
Pinagpilitan mo na ito mo, sinasabi na, pinagpilitan mo pa kapon, magkasya kasi. <laughs> Hindi nga magkasya kukunin ang buka ng gutter.
Kaya nga sabi sa'yo, kung hindi uobra, wala namang problema.
Kasi kagaya ngayon, nakita ko yung 17 ang hiningi. Dalawang 8:30 eh.
Oh, saan na rin ka?
Ito yung mga idol. Yan ang sa running gutter niya hiningi. Kantuin natin to mga idol. Ah! Ang sakit talaga ng kamay ko. Namamaga pa. Hindi makaklam ng ano. Ay, nang maga oh.
Ba't na mag-ay?
Talaga, araw-araw ka naghanap buhay. Araw-araw ka rin nasasaktan.
Okay na to.
Kaya na kayo tali. Kuya, tali ba?
Tali.
Ha?
I-ingkate ngayon yan.
Ha?
I-ingkate yan.
Hmm.
Linaw talaga na cellphone, oh.
Paano makikita ang ganda lalaki dyan pagka malabo yan?
Kitang-kita no. Maganda pag kahit lapis. Linaw kasi ng
Minsan nababanat.
Ah, hirap makalak ng kamay ko.
Gano'ng kahirap, magkano?
Nakita mo, narinig mo na 20 minutes lang. Hindi napakadali. Sabi niya, pag araw-araw mo nang gawain, madali lang. 20 minutes lang hinihingi.
Matagal ko magsalsal, no?
Tagal pa mag-salsal eh.
Uy, bawal yun sa vlog. Eh, kiusap ako sa inyo, bawal yung mga bad word. Dahil ang content ko, hindi kalokohan. Boss, dito ka.
Isang oras lang sinabi ko.
Nawawala yung...
Oh.
May basahan ako sa motor, boss, ah.
Yan yung lumalaki ang sa gitna. Yan yung yaya.
Ah, ba talaga?
May pinabot siya mo, ano yun? May pinabot eh. Ay, isa.
Kahoy.
Uy, pala to.
Lapad ko eh.
Okay, kakampihan natin ito mga idol. Ito na yan, ibabalik na natin ito. I-rivet natin, boss.
Ito, boss.
Okay mga idol. Akin na ba rin ha? Sige pa.
Ah, dito nga talaga to, ano.
Ayan na, lapit ko. Angat. Ano yung ano? O, igrabe natin ito mga idol.
Parehas lang ata ng presyo itong dilaw sa
Kanan nga ako.
Ha? Ay, ng kamay.
Parehas lang.
Hirap.
Dapat kulay pula pa na screw. Pula ka na lang ng pula. Para kompleto ka na. Kaliwa, kanan, diretso. <laughs>
Hindi pa na. Diretso ba niyan?
Yung pula dito. Ito dito.
Kulay pula yung bakal. Itim din, pero kulay pula.
Ay, ng bakal. Angat mo, boss. Yung bakal. Kunin mo. Okay. Ayan mga idol, oh, pakita mo. Ayan yung 45 mga idol. Okay, thank you mga idol, mga follower ko. God bless you to all. Happy Saturday sa inyo mga idol. God bless you to all. Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you. God bless.